Pakialam kay author. Wala ka nang pakialam sa intensyon niya. Huwag mo nang alamin kung sino siya. Huwag mo nang alamin kung anong background niya. Huwag mo nang alamin kung anong napagdaanan niya. Huwag mo nang alamin kung anong mental state niya habang sinusulat niya yan. At mahigit sa lahat, huwag mo nang alamin kung anong historical time frame or time period kung kailan susulat yan. So, welcome back! Sa araw na ito ay pag-uusapan natin ang isa sa mga teoryang pampanitikan na ginagamit natin sa panunuring pampanitikan. Ito ang New Criticism or Bagong Kritisismo. Ano nga ba ang kahulugan ng Bagong Kritisismo? At bakit nga ba ito tinatawag na Bagong Kritisismo or New Criticism? At mahalagang punto ng ating talakayan ngayon is paano tayo magsusuri sa lente ng bagong kritisismo. Okay, simulan na natin. Sa panunuring pampanitikan, may iba't ibang lente tayong tinitingnan upang makuha natin yung kahulugan ng isang akdang ating binabasa. Okay? So, mayroon tayong number one is may mga kritiko or mga uh, mambabasa na kung saan upang makuha nila ang meaning ng text is inaalam nila ang biographical background ni author, inaalam nila ang pinagdaanan or karanasan ni author, inaalam nila ang psychological state ni author habang sinusulat niya ang akdang yaon kasi naniniwala sila na mayroong malaking impact yon sa purpose or meaning na gustong ipahiwatig ni author sa kanyang akdang sinusulat. Pangalawa, mayroong mga mambabasa or mga manunulat or mga kritiko na kung saan upang makuha daw natin ang kahulugan ng isang teksto ay hindi na natin tingnan kung ano ang perspective ni author, kundi titingnan natin yung reader or paano magre-respond si reader sa akdang ang kanyang binabasa. So, nakasalalay daw kay reader ang akda or ang meaning ng text na kanyang binabasa. At pangatlo is itong tinatawag nating textual focus. Na ibig sabihin ng textual focus, naniniwala sila na ang kahulugan ng teksto ay naka-embed na doon sa akdang ating binabasa. So, ang new criticism ay doon sa ikatlo, okay? Ang naniniwala ang new criticism na ang kahulugan ng isang teksto ay naka-embed na doon mismo sa teksto. Kung kaya't sinasabi siyang new criticism or bagong kritisismo dahil tumiwalag siya or hindi siya sumunod doon sa mga makalumang pananaw na nakabatay lamang daw ang kahulugan ng teksto doon kay author at doon kay mambabasa. Dahil ang new criticism ay bagong pananaw na naniniwala na hindi mo na kailangang alamin kung ano ang background ni author. Ay, hindi mo na kailangang alamin kung anong nais ipahiwatig ni author. Dahil May mga uh, kritiko sa New Criticism na nagsasabi, paano mo malaman yung nais ipahiwatig ni author? Bakit? Nakausap mo ba si author? Nakatext mo ba si author? Halimbawa, nagbabasa tayo ng Noli Me Tangere or El Filibusterismo. Bakit ka naka-come up sa meaning ng Noli Me Tangere at El Fili habang nagbabasa ka ng text na yan? Nakausap mo ba si Rizal? Nakachat mo ba si Rizal? Nagsulatan ba kayo ni Rizal? Kung hindi naman, mm, bakit ka naka-come up at nagkaroon ng assumption na ganoon ang meaning ng text na kanyang binabasa? Diba? So questionable siya according sa New Criticism. Pangatlo, uh, hindi nila tinitingnan kung ano ang perspective ng mambabasa kasi mayroong malaking tendency na walang definite na meaning yung text at natatakot sila na mamimisinterpret natin yung text dahil alam naman natin na kapag ang pagbabatayan natin ng kahulugan ng isang teksto ay batay lamang doon sa perspective na reader, eh iba-iba tayo ng perspective, iba-iba tayo ng interest, iba-iba tayo ng karanasan na mayroong impact sa ating understanding ng text. Maaaring yung teksto na ating binabasa ay magkaroon ng iba't ibang pakahulugan or ma-misinterpret or ma-misjudge natin yung meaning ng text. So, according sa New Criticism, ang pinaka-safe na pagpapakahulugan is doon lamang tayo magbatay sa kung ano ang nakasulat doon mismo sa teksto. Paano nga ba tayo magsusuri ng akda sa lente ng New Criticism or Bagong Kritisismo? Number one is meron tayong tinatawag na close reading. Okay, ano ba itong close reading? Sa close reading is magbabasa tayo ng masinsinan or ng madugo or ng painstaking way of reading. Kasi sa pagbabasa, ay may iba't ibang pamamaraan tayo ng pagbabasa. Karamihan siguro sa atin dito is nagbabasa lamang ng superficially, yung nagbabasa ng napakabilis. sixty-five na kabanata ng nobela nababasa lamang sa loob ng tatlong araw at kinukuha lamang yung buod ng teksto or ng nobelang kanyang binasa. So, superficially yon. Marami tayong makakaligtaan doon na kahulugan ng isang teksto. Meron namang nagbabasa ng maayos. Ibig sabihin, yung nagbabasa lamang for fun, nagbabasa lamang at kung ano ang ma-interpret niya is yun lamang ang makukuha, nakahulugan ng teksto. Ngunit itong New Criticism, ito talaga yung mga <laughs> nagbabasa ng madugo. Ibig sabihin, inuupuan nila, nagsuspend sila ng time sa pag-aanalisa ng teksto at kinukuha nila yung kahulugan ng teksto batay sa mga salitang ginagamit, sa word choice, sa estruktura ng mga pangungusap, sa mga imahismong ginagamit, at pati na rin sa mga simbolismong ginagamit. So yan ang tinitingnan ng close reading. Pangalawa, textual evidence. So doon sa close reading, inaalam kasi natin yung word choice, yung gamit ng mga salita, Estruktura o yung epekto ng structuring or structure ng sentence sa pagpapahiwatig ng kahulugan ng teksto, imahismo, at saka yung tinatawag nating simbolismo. Dito sa pangalawa, sa textual evidence is titingnan natin. Halimbawa, nag-claim tayo na payak yung mga salitang ginagamit doon sa teksto kung kaya't madaling maunawaan yung kahulugan ng teksto or ng akdang ating binabasa. Sa number two, sa textual evidence is maglalatag tayo ng ebidensya or patunay doon sa claim natin na payak nga yung ginagamit na mga salita doon sa akdang ating binabasa. Okay, so ang gagawin naman natin dyan sa number two is kukunin natin yung part ng story na kung saan nagpapakita ng ating claim. At halimbawa naman, sinasabi mong merong imahismo, edi maglatag ka ng ebidensya sa ang part doon na merong imahismo at sa ang part doon merong simbolismo. Pangatlo, sa New Criticism, tinitingnan din ito ang yung mga elemento ng akdang ating binabasa. Bawat akda or bawat genre ng panitikan ay may iba't ibang elemento. Iba yung elemento ng maikling kwento sa tula. Iba yung may elemento ng tula doon sa uh, nobela. Iba yung elemento ng nobela doon sa <laughs> dula. So, sa New Criticism, titingnan natin kung gaano ba kaepektibong naipapahayag ng uh, elementong ito ng akdang ating binabasa yung kahulugan ng tekstong ating binabasa. Okay? So, dapat maging maalam din tayo or maging marunong din tayo sa iba't ibang elemento ng akdang ating binabasa or genre ng panitikang ating binabasa kung ang ating perspective is uh, New Criticism. Pang-apat, yung paghahanap natin ng tinatawag na kontradiksyon. Sa isang akdang ating binabasa, kapag uh, ang lente natin na ginagamit is New Criticism, kadalasan may makikita tayong mga paradox or ambiguity or contradiction habang binabasa natin yung isang akda. Okay, ano ba itong contradiction? Ito yung uh, magka-contradict ng mga pananaw sa isang akdang ating binabasa or halimbawa or sa pelikulang ating pinapanood. At panglima is dito na natin isusulat kung ano nga ba talaga ang kahulugan ng teksto. Sa pagbibigay natin ng kahulugan ng teksto, dapat nating iwasan ang mga ito. Okay, number one, external sources o yung mga uh, other sources na merong epekto sa ating perspective doon sa pag-a-analyze. Kapag nagbabasa tayo ng isang akda sa lente ng New Criticism, is wag na tayong mag-Google, wag na nating alamin doon sa katabi natin kung ano ang kanyang meaning, wag na tayong magtanong sa iba't ibang external sources kung ano ang meaning ng text na yon. Babasahin lamang natin ang text at kung ano nakasulat doon, kung anong lalabas na meaning, eh, yun na yon. Yun ang magiging meaning. Yan ang perspective ng New Criticism. Number two is yung intention ni author. Huwag mo nang alamin yung intention ni author, diba? Kasi hindi naman uh, natin malalaman talaga kung anong yung pinaka-intention or pinakapakay ni author doon sa meaning niya unless ipinaliwanag sa'yo ng author Face to face. Halimbawa, kahit pa nga isulat yan ni author yung meaning ng text through uh, letter na, hoy, Juan de la Cruz, itong meaning ng text ko through letter. Yung letter na yon, babasahin natin yon at saka ipoprocess natin yon at saka i-analyze natin yon. At maaaring magkakaroon pa rin tayo ng misinterpretation doon sa uh, letter na nais ipakahulugan ni author sa kanyang akdang binabasa, diba? So, magkakaroon lamang ng misinterpretation. At number three is itong biographical background ni author. Huwag mo nang alamin kung sino yung mga girlfriends or uh, anong napagdaanan ni author or uh, sinong tatay at nanay niya kung ang lente mo na ginagamit is new criticism. So ito yung <laughs> ginawa ko last time. Habang pinapasuri ko yung mga estudyante sa lente ng new criticism, nagbigay ako ng isang pagsubok. Okay, group one. Sino ang author ng teksto na yan? Okay, sir. Ang author nito, sir, ay si Fanny Garcia. Okay? So, tinanong ko naman ang group two. Sabi ko, sino ang author ng akda na yan? Sir, wala may labot, sir. Wala kaming pakialam kung sino ang author niyan. Kasi mga, ang lente namin is new criticism. Okay? So, nag-plus five ako sa kanila. So, dahil magaling sila. Nagets nila agad na pag new criticism ka is wala ka nang pakialam kay author. Wala ka nang pakialam sa intention niya. Huwag mo nang alamin kung sino siya. Huwag mo nang alamin kung anong background niya. Huwag mo nang alamin kung anong napagdaanan niya. Huwag mo nang alamin kung anong mental state niya habang sinusulat niya yan. At mahigit sa lahat, huwag mo nang alamin kung anong historical time frame or time period kung kailan susulat yan. Okay? So, kung ano lamang ang meaning ng text, yun lamang ang kahulugan. Hanggang sa muli, kung meron kayong katanungan, mag-comment lamang sa comment section below at pag-usapan natin yan. Hanggang sa muli, paalam at maraming salamat.